Hey guys, nandito na sa atin ngayon ang Tecno Spark 20 Pro na meron 7499 na SRP. Pero 7,000 ko lang siya nakuha sa may Shopee ngayon dahil nga sa may voucher. Itong color black yung nakuha natin, dahil sa ngayon pa lang naman yung kulay na available sa kanya. Meron tong 8256 na version, G99 na processor, 108 megapixel na main camera, at 32 megapixel na front selfie camera. Masyadong maganda yan para sa may 7,000 lang na presyo niya ngayon. Pag open natin ng box, nasa ibabaw yung mismong phone at yan yung specs ng mismong smartphone. Check natin ito maya maya lang. Dito sa ilalim yung kanyang warranty card, jelly case, at yung 33 watts sa charger. Wala siyang earphone na kasama. Ito na yung mismong smartphone. Napakaganda niya at napaka-premium para sa may 7.5 na SRP. At meron siyang camera bump dito. Mas okay to guys kung nalagyan natin siya ng medyo makapal na case. Dual camera siya na meron 108 megapixel na main camera at isang display lang na camera. Pangdagdag lang yan para masabi naka dual camera siya. Dahil VGA lang naman tong pangalawang camera niya. Halos useless lang din yan. Pero para sa akin magaganda na talaga ang camera nila Infinix at Tecno ngayon. Kaya nang sumabay kila Realme sa kila Oppo. Yan yung mga sample natin. Sa video naman hanggang 2K 30 fps yung supported niya sa may video. Yan yung sample natin. Goods na goods na yan. Pero I suggest mag 1080-60 na lang ang gamitin natin. Sa gaming alam na natin ang G99, gasgas na gasgas na yan. Dahil paulit-ulit lang naman natin nire-review ang G99 sa mga lumalabas sa mga smartphone nga ngayong taon. Yan pa rin ang performance niya sa may Mobile Legends. Super na refresh rate at ultra na graphics. Yan pa rin naman ang mga settings sa mga maraming smartphone na lumabas ngayong taon. Ang pinaka-selling point lang ng smartphone na yan, kahit paluma na yung kanyang specs. Kaya ito na ang pinakamurang mga naka G99 na mga smartphone ngayon. Di last last year lang, 10K pataas pa ang mga smartphone na meron G99 na processor. Tapos ngayong taon nga, is mga less than 10K yung mga naka G99. Like nila Pova 5 at Note 30 na merong around 8,000 to 9,000 na mga presyo. Pero ngayon 7,000 na lang ito naka G99 nga ngayon. Salamat kila Infinix sa kila Tecno. At pinipilit nilang ibaba yung mga price ng mga smartphone nila. Dahil sa ibang brand, meron mga naka G99 na around 15,000 yung presyo at yung iba mas mataas pa. Pero sana lang, talaga magkaroon ng brand new ng mga processor na lumabas ngayong taon, ngayon 2024. Para man mas maging exciting yung mga bagong labas ng mga smartphone guys. Kahit sana 6 nanometer na naka G95, pwedeng pwede na yun kahit naka 4G lang. Pero malakas naman yung GPU. Sana lang talaga MediaTek dahil puro recycle naman yung mga processor ngayon. Pero kahit i-recycle sana na lang ang G95, pero at least totoong malakas yun at subok na rin natin. Dahil itong G99 nga ngayon at mga naka Dimensity 6080, kaya talagang iisa lang yun ang mga performance sa mga games.
Sadyang naka 5G lang itong Dimensity, pero mahina naman sa games. Panalo ang phone na to kung naka Pova 3 ka pababa dahil mataas niya yung kanyang storage. Dahil mga naka G88 lang yung mga smartphone na yon. Saka naka mga 128 na storage. Makakapaglagay ka ng maraming games dito. Kahit Genshin Impact, kaya niya to sa main lowest graphics lang niya. Goods din naman ng Farlight dito guys, smooth naman siya at walang lag. Kung gusto niyo ng Tecno Spark 20 Pro, makakatipid kayo sa may Shopee dahil meron nga siyang voucher. At makukuha nyo lang yan around 6,000. Pwedeng pwede niya para sa may specs na meron siya. Pero sa totoo lang guys, kung around 7,000 lang din naman ang budget nyo, mas maganda i-consider sila Tecno Pova 5 at Note 30 dito. Dahil nga mas mura na yung mga presyo nila ngayon compare sa Spark 20 Pro. Dahil mataas yung kanyang charger ng Pova 5 na meron 45 watts na charger. Tapos halos same specs nga lang ng mga bagong labas ngayon. Tapos halos same specs nga lang, tapos mas maganda pa yung design ng Pova 5 compared dito para sa akin. Yan lang naman guys kung gusto mo nga ng Pova 5, tapos mas mataas pa nga pala yung kanyang battery na meron 6,000. Pero kung bagong smartphone nga ang gusto nyo na meron formang iPhone na design, eh syempre itong si Tecno Spark 20 Pro ang kunin nyo ngayon. Yun lang guys yung mabilis na video muna natin. Thanks for watching.